Dalawa. Sige. Sa susunod na bukas. Pagplanuhan natin maigi to.
Pero Commander, kailangan talaga mag-ano kasi yung Nandito na naman kami explore na
So dito na po kami sa lokasyon at uh, <clears throat>
Kung saan
may may nakapagbigay ng info kasi
Nga pala kay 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 Jill po na gawa po sa
may info kaming nasagap na may nasa tubig dito sa ano.
di ba kayo yung na ikaw yung nakausap, no? Ikaw yung nakausap.
Oh, ako yung nakausap na may ano dito, may impormasyon dito na dito lang sa malapit.
Diyan daw. Diyan daw sa
Kay Dante at
oo.
Kaya mga idol, kailangan namin
saka sa akin Brando at
So agad agad namin pinuntahan.
puntahan ngayon.
kay Dave.
So nga pala guys, no. Uh, subscribe niyo pala guys ang uh, YouTube channel ni George George Adventure T V.
Lahat ng hindi pa nakapag-subscribe sa channel, YouTube channel ko, i-follow nyo lang yung ano, yung George Adventure T V.
Mm-hmm. Mm-hmm. George Adventure T V.
At saka yung Facebook account ko, George Apurbo.
George Apurbo. Ayan. I-subscribe niyo.
Shout out po sa inyong lahat.
Ayan.
Maraming salamat.
So dito go. I-promote mo yung channel mo go.
Uh, mga idol, sa lahat po ng hindi pa nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, i-subscribe nyo na yung George Adventure T V at yung Facebook account ko na George Apurbo.
Ayan. George Apurbo.
Mm.
Ayan. Ito ang gagawin natin ngayon. Ay,
Yes, mga <clears throat> yan,
Brad.
Kasama namin ngayon yung
pagbabagong buhay, no? Pagbabagong buhay nila na sumama na din sa amin,
Ayan.
Rafael naman.
no?
Ganito ang gawin natin.
Oo.
So, anim tayo.
Oo.
Ang gawin natin, split up tayo.
Mm.
Tatlo-tatlo.
Sige.
Dito kami dadaan.
Sige.
Dito kami.
Oo.
Kabila. No?
Oo.
Ikaw, Ligaya. So, sinong gustong oh, tatlo tayo, dito tayo.
Dali, ligaya.
Dadaan. Dapat palibutan natin itong ng area.
Oo.
Oo.
Palibutan natin.
Sige.
No?
Mm.
At uh, ingat lang.
Doon kami sa likod banda.
Ha? Oo, dito kayo.
Paikutan na lang.
Ikot natin itong area.
Mm.
Kampo na.
Sige. Sige.
Kasi nga, yung nagbigay ng tip sa kanya, ni George, andyan daw sila ngayon.
Oo.
Mm.
Mm.
Sige, sige.
Sis, mas mabuti yan, maplanuhan natin.
Eh, yung kinausap ng tao eh.
Oo.
Mm.
Mm.
Sige. Sige, Brad.
Andyan daw sila.
Yan ang gawin natin.
Kaya yung punta natin. So,
Tapos saan tayo magkita-kita ulit kay Idol? Dito.
dito pa rin.
Dito tayo mag oh, kay ba, baka mamaya mabulabog naman tayo, wala tayong lugar na
Oo. Mm-hmm.
Mm.
binigay ba kung saan tayo magkikita-kita.
Okay.
Gaya nakaraan.
Oh.
Ito.
Oh, sige.
Oh, sige,
Tara,
Sige, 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 sige.
sige. Sige lang.
ingat, ingat, ingat.
Go, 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 go.
Sige. Sige, Brad.
Ingat lang, ingat lang.
Ingat.
Ha?
Doble ingat lang. Oh, sige.
Dito, dito kami tula.
Tol, ingat lang. Brad.
Ingat kayo, ingat kayo.
Ingat lang. Ingat kayo. Ingat. Ingat kayo. Sige.
Sige, mag-ingat kayo.
Team forty-four.
Tara.
Tara, tara. So mga kaidol, maghihiwalay kami ngayon dahil kailangan ikutan namin ito ang area na ito dahil merong nagdumbre po na darating sila.
Idol, ah, kailangan namin may nagtimbre po kang Kuya George na ano na
So ngayon, dito kami dadaan. Brad, tayo Brad, oh.
Mm. Sige tol, sige tol. Oo, wag lang.
Hindi natin alam, alam kung Bibirdahan tayo sa likod.
Ito. Si Ligaya.
So, ikaw.
Tsaka si si Dante.
So mga kaidol, suwabe at saka si Ligaya. At saka ako.
Mga ka-idol, ah, hindi namin kasama ngayon si Rafael at Brando dahil um, meron pa silang inaasikaso ngayon.
Sila na mag-bonus forty-four na si si George at saka si Dave.
Malapit na ba yung matapos yung inasikaso nila?
Oo nga, tinatanong ko. Pero di bali, ano Mister Suabe, si Brando bukas sigurado makakasama, pero si Rafael hindi ko alam. Kay meron pa man kasing mga inaasikaso pa ba.
Ah, sige, sige. Pero, oo. Sige, hintayin lang natin silang matapos. Hindi lang natin,
Hmm.
Mm.
no?
Tsaka
Mm, sige.
Hintayin na lang natin.
kahapon, dapat magsama sana si Rafael ngayon.
Mm.
Kaso, di ba, nabugbog man yun siya kahapon, pero yung pagka balda-balda niya kahapon, kaya,
Mm. Meron siyang iniinda ngayon.
oh, sakit ng katawan daw niya.
Mm.
Sige lang, sige.
Kaya, di, pero hindi ko alam kung makakasali siya bukas, makakasabay ba siya sa atin.
Kaya nga.
Ah, baka magaling na rin yun siya, kaya, baka ano na rin yun.
Mm. Sige lang, sige lang.
Okay, sige, sige. Sumana lang din.
Tsaka mga ka-idol, ah, sa mga nagtatanong dyan na kung ano ba talagang something namin ni Dante, wala po mga, kami po dito ng mga team, Team forty-four po ay magkakapatid lang po at naglulukuhan lang kami kahapon, biro-biro lang namin dahil nga po ah, natagpuan na nila ako at masaya kami na magkakasama kami at ngayon po buo na naman ang Team forty-four.
At yun. Maraming maraming salamat nga po pala sa lahat. Sa lahat, no? Maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. At andyan kayo lagi, no? Na sumusuporta sa aming lahat, no? Pati na din sa mga bagong kasamahan namin, no?
So mga
Yes.
Kaya mga ka-idol,
ka-idol, ayan, suportahan niyo kami, pagdasal niyo kami na sana itong mission namin uh, maging matagumpayan o matagumpay kami na walang mapapahamak po.
Tara, tara, tara. Tara, dandahan lang.
So sa aking mga kasama, pagdasal din niyo, sana subscribe po din ang kanilang YouTube channel. Um,
Yun nga, merong nakuhang info si George dito. Kasi yung mga nagbigay info sa kanya, yung mga dati niyang mga
si Brando din.
uh, sana
kasamahan.
At saka si yung si Ligaya.
kasama
Pero ngayon,
dahil nga sa
Ligaya Princess.
wala pa naman kaming namataan ditong tao.
nangyari sa akin, nagpapit sa mga ka-idol, pero kailangan po mga ka-idol na.
Ganun talaga po. Yung sabi ni, ni Ligaya, walang
Mga ka-idol, sana po ah,
Hindi masyadong
walang
suportahan niyo po kami sa kanyang mga channel po.
makita dito. Kahit i-zoom namin kasi madaming mga damo.
kalokohan lang po.
Ah, sila Mister Suabe po.
Ito, ang tataas.
Siyempre natutuwa lang tayo na
Siyempre po si Dante po at
Tataas ng damo.
nakita kami.
saka si Dave, si Brando at saka si Rafael po.
Kumbaga naghaharutan lang. So mga kaidol, dito kami. Uh, umpisa namin na magmamasid sa lugar na ito dahil ayun nga, meron natin sa amin na meron meron sa
Team forty-four po, sana po ah, suportahan niyo po kami. Si Suabe.
Tanaw, taba lang, taba, taba, taba.
Yan o. Meron nga tao dito, confirm. Andito si Commander Luz.
Ano lang balita dun sa...
Kayan, parang si... Hindi ko alam kung sino yung naka... Yung nakaitim.
Isa mo, baka may alam siya.
Ah, si Commander Jackie. Kilalang kilala ko yung boses niya. Commander Jackie. Yung boses niya.
Dito na ako. Tres ng hapon. Kailangan natin maging alerto para makuha natin yung Amerikano yun.
Ah, wala.
Ilan ang taong naiwan doon? Dalawa. Sige. Sa susunod na bukas, pagplanuhan natin maigi to. Mm.
Susunod, Commander. Kailangan talaga magamot natin yung
Kailangan talaga, hirap na hirap na ako sa mata ko. Tapos, sa susunod, magpadala kayo mga tauhan doon para magmasid sa Amerikano yun, ha. Dagdagan niyo yung dalawa doon. Dagdagan niyo yung dalawang tao doon na pinagmasidan niyo para malaman natin kung ano yung nangyari.
So, ikaw!
Masid kayo dyan.
Dito ka sa kabila.
Ito namin narinig namin na minanamnaman niya lang yung ano, yung U S. Taga U S po yun.
Jackie!
Hmm.
Lahat tayo, punta tayo doon. Punta tayo doon. Teka, dahil may darating na tauhan doon. Sasalubungin natin.
Sunod, Commander.
Hindi kayo. Lahat kayo. Sumama kayo sa akin.
Confirm nga. Andito si... Andito si Commander Luz at saka si Commander Jackie. At meron siyang mga tauhan.
Sundan natin sila.
Sige, sige, sige. Tara, tara, muna kayo. Oh, tara, tara. Meron mga tauhan pa dito.
Hingal na ako, Commander. Layo na tayo, ha? Layo na tayo, nilalakbay. Layo na ako na.
Tayo, magtago tayo dito.
Dito sila ginagapang namin.
Tayo natin sila dito.
Pinalip mo. Kasi meron daw, meron daw dadating na ibang katauhan nila.
Nandito na mga
Kaya yung mga kasama natin, ayan, nakapalibot na kami.
Tignan sa paligid. Sa paligid.
Nakapalibot na kami. Isang hudyat lang. Isang hudyat lang, lulusubin namin to. Pero timingan namin. Baka paglusob namin, dadating yung mga kasama nila. Patay kami. Naghihintay kami.
Ano yung palibot?
Naghihintay kami ng command nila forty-four.
Hey, Commander.
Dalawa yung mata niyo. Ako, isa lang mata ko. Mga lazim. Lain, lain, شوفي كله كويس. عشان انت ولا انا ما في معلوم. ايش سوي الحين ولا بعدين؟ ممكن يجي هذا نفر. شوفي.
Commander.
يلا تعالوا.
La, baka dumating na yung mga kasama nila.
Parang, parang naipit na kami ngayon. Ayan, parang dumating na yung mga kasama nila. Parang dumating na yung mga kasama nila. Ayan, nabasa pa yung kamera natin. Tara, tara. Ang lalim. Oo. Ay, ang lalim. Ang lalim dito, Brad. Doon sa kabila. Oh. Doon kayo sa kabila, duman. Dito, dito. Saan yun?
Parang may mga tao dito. Ah, si Dante. Hintayin mo, hintayin mo dyan. Hintayin mo si Dante.
Wala si Dante. Asan ba yun? Sabi ko niya, sumunod siya sa atin. Sige lang, babalik ko.
Sige, sige, sige. Asan sila?
Mister Suabe, si Dante na doon sa kabila dumaan.
Tara, tara. Sundan natin yun.
يمكن في أحد ورا، خليه يسمع اسمع كويس. زين؟ زين أنا أنا بشوف أكل. أنا هيبقى أكل. كله بنانا هنا، أنا بس دور نافر ما في، بس أنا بأكل. إيش هذا؟ وين هذا واحد ثاني؟ هذا نافر جديد. وين ده؟ وين هذا نافر؟ Asan yung iba?
Bakit tatatlo na lang tayo? Nasaan yung isa? Nasaan yung isa?
Nandiyan lang yan sa paligid, Commander. Alam mo na, ang daming hagdunig dito. Oh, buti-buti. Hindi makita. Agad.
Saan ba galing? Tignan sa paligid. Baka dumating na yung mga yun.
Pati tayo.
Kanina pa tayo palakad-lakad, wala naman tayo makita. Asan sila? Ano ba sabi dito daw?
Mukhang naligaw na ata tayo eh. Maghintay lang tayo dito sandali, Commander.
Ha? Ela, kaliwastan na. Anay biyak eh. Naku, na wala. And I have banana. Susot banana siyo wala. Nagugutom ako. Maghanap tayo ng saging dyan.
Manguha daw silang banana. Manguha daw silang banana.
Daming saging dyan. Daming saging, wala nang bunga. Gusto kong kumain ng saging.